Okay, at yan, makakasama na po natin via Zoom kahit po nasa Korea. Ay eto po, magbibigay po sa atin ng pagkakataon ang ating butihing mayor po ng Dagupan City, si Mayor Belen T. Fernandez. Magandang umaga po sa inyo, Mayor.
Magandang umaga sa iyo, Jay, and magandang umaga sa lahat ng ating mga fellow Dagupeños, mga listeners po natin.
Mayor, eksakto po nasa ang Korea po kayo na lugar?
Opo, andito po ako sa Andong City. Nagpre-prepare na po kami. In fact, siguro mga 20 minutes later, proceeding na kami dun sa may opening ng assembly ng itong conference.
Okay. Mayor, ito po, alam ko kahit nandyan po kayo sa ibang bansa, pero ang puso ninyo at ang inyo pong iniisip ito dito sa Dagupan City, ito po, may parating po na super bagyo. Ano po ang paghahandang ginagawa at ano po yung mga bagay na inyo pong gagawin sa ngayon, Mayor?
Well, actually, ang plano ko sana makauwi na agad eh. Kaso fully booked po yung mga eroplano ngayon. So I have to take yung time na talaga na schedule na pag-uwi ko. But hopefully, sana ay mawala na sana ang bagyo dyan. Kaya lang, ang bagyong Uwan po ay maaring maging super typhoon. Kaya ako'y masyadong worried sa ating mga kababayan dahil ang sabi nila baka umabot ng storm signal number 5 according to PAGASA. Pero kahapon naman ay nag-prepare na po si acting mayor, si Brian Cua, kasama ang mga department head. At ngayon ang alam ko ay magtatawag siya ulit ng meeting kasama naman mga barangay at mga national agencies upang magkaisa na magkatulong na sana po yung mga nakatira sa tabi ng ilog ay ilipat na ng ating mga barangay captain. Alam ko ngayon medyo araw pa dyan, ano? Kaya lang parating pa naman yung bagyo, magla-landfall pa lang. Pero I hope by tonight, sana ay ma-evacuate na yung mga taga-tabi ng ilog. And of course, sa mga island barangays, andyan naman yung mga pinatayo natin na two-story, three-story building. I hope maaga yung evacuation bago dumating yung malakas na hangin. Kasi pag signal number 5 po yan, ay mahirap po talaga. At saka nakita na po natin yung mga nangyari sa ibang lugar. Gaya ng mga Cebu, magdasal po tayo na sana hindi ho tayo umabot sa ganyan. Kaya lang, ako ay nakatutok din sa balita. Mukhang malaki yata yung coverage ng itong bagyo na ito. One of the strongest typhoon yung darating sa atin. Kaya kailangan po ay mag-ingat tayo dahil lalong-lalo na po ngayon yung dulot po ng Yung amihan po sa atin. So yan ang isang problema po natin.
Okay. Mayor, ang sabi po nila posibleng maglandfall daw sa Isabela or Aurora, pero ang Lunes or siguro ng gabi na ito, no, or Lunes, mag-exit sa Pangasinan. So ito po yung isa sa mga inaalala ninyo at talagang tuloy-tuloy ang communication ninyo with acting Vice Mayor Brian Cua na makapaghanda ang ating mga taga-Dagupeño, lalo na yung mga bahaing lugar. Tama po ba, Mayor?
Opo, tama po yan, mga low-lying areas, gaya ng Malued sa fisheries po. And then Lasip Grande, sa Lasip Grande, Pugo Grande, and then Kina Aldex, Lasip Chico po. And then doon ho sa mga island barangays po, mga Pugaro, sa Lapingaw, Karael Kalmay, sa Lumboy nga, sabi ko kung pwede, ikuan na lang, ilipat na yung mga iba na nakatira sa tabi ng ilog kahit na makiusap na tayo sa Dagupan City National High School. At alam nyo, the other day pa, kachat ko na yung mga principal na to open their classrooms in case na emergency. So yung mga kapitan na worried na baka sara yung classroom, DepEd has always been very supportive of us. Kailangan lang natin, gawin natin maayos pag ang mga evacuees po natin ay pumunta sa classroom, dapat po may mga naka-assign na mga supervisor po galing sa barangay na mag-aalaga sa kanila. Sabi ko nga, and ang instructions ko is clean as you go. Dapat pagka tayo ay pinahiram po ay dapat malinis din tayong aalis. Ganon din sa Bonuan Gueset, Bonuan Boquig and Binloc, meron mga schools na matataas doon. 2 to 3 story. I hope you can evacuate them earlier. Ganun po.
Mayor, kapag kinakailangan po talaga na parang i-force evacuation sila, depende po sa sitwasyon nung araw or bago yung nakikita natin, posible po bang mangyari yun, Mayor?
Pwede po. At gaya ng Pantal, napakadaming nakatira sa ilog. Pero very supportive naman ng PHINMA eh. Si Kapitana, alam, mga kapitan natin, alam ho nila lahat ang kanilang gagawin. Dahil sanay na sanay na po sila, kailang sometimes it's a matter of timing. Hindi, huwag po yung tumaas na yung tubig, tapos saka lang lilipad yung mga tao, no? Dapat yung mga tao ngayon, huwag matigas ang ulo nila. Tapos kasi iba ito, if this will happen na parang signal number 5 according to PAGASA, mahihirapan tayo. Lagay nyo na lang sa sitwasyon natin yung mga nangyari sa Cebu, sa Davao at mga ibang lugar. Pero magdasal po tayo parati na hindi po mangyari sa atin. So ako nga eh, every Monday kami po talaga ay nagdadasal sa flag ceremony. Aside from that, siyempre yung dasal natin araw-araw.
Mhm. Okay, Mayor, kung tatanungin po ng mga taga-Dagupan, gaano po kahanda ngayon ang Dagupan para harapin yung ganito po? Na alam naman natin, nature kasi ito eh. Pero kailangan, kung pwede lang natin magawa is maghanda. Ano po dapat nilang parang isipin at malaman, Mayor?
Lagay niyo sa isip niyo yung pamilya niyo, anak niyo. Dapat maging safe po sila. At sabi ko nga parati, huwag niyo iiwanan ng asawa niyo ha. Baka iwanan niyo naman, magbabantay ng appliances niyo. Huwag. Pag umalis kayo, buong pamilya sa evacuation center.
Mhm.
At may instructions na rin ako sa nutrition na tumulong din sa mga barangay in terms of food. So tatawagan ko sila ulit ngayon para magpadala na ang ating syudad, makatulong lang, augmentation lang sa mga barangay sa pagkain ng mga evacuees kung sakali. At tayo naman, before today, I think that was early this year, nung nagpa-turn over na tayo ng mga rescue boat, mga rope, mga tali po, mga life vest na gagamitin po ng BDRRMC. So ayusin nyo na po, ready na kayo. So masakit ho ang loob ko nung nakita ko yung sa Cebu po. Ang dami po yung mga nasa taas ng bubong. At kawawa, may hawak-hawak pa silang mga baby nila. So sana po tayo, mas maaga tayo mag-evacuate. Tandaan niyo po, mga kababayan ko, wala akong mawawala sa atin pag nag-evacuate kayo. Magpasalamat nga tayo eh, dahil pag hindi natuloy yung bagyo, ay o kaya yung baha, ay safe po tayo. Wala akong mawawala sa atin sa early prevention po na para sa safety po ng ating pamilya, lalong-lalo na mga bata.
Mayor, as early as now, parang pina-activate nyo na po lahat ng may concern or stakeholders sa paghahanda po dito sa para magiging or inaasahan na baka maging super typhoon na si Uwan.
Opo, kausap na namin ni Acting Mayor BK Cua yung mga department head, ano mga dapat nilang gawin. So, nag-prepare na po sila. I think mamaya may meeting din po kasama ang national agencies gaya ng Coast Guard, of course, ang Navy, ang PNP, PNP Marine, and of course, yung mga different organization na tumutulong po sa atin. Dapat activate din sila sa barangay nila. Dapat ready po silang tumulong at ready po sila sa mga gamit. So mga Dagupeños, pag-prepare po kayo. Yung pag kayo ay nagtitake ng mga gamot o kaya yung mga kailangan din o yung tubig o mga importante po na bagay po. Sana mag-ready na kayo dun sa emergency kit po natin.
Okay, Mayor, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo. Mayor, huling siguro bibigyan po kayo ng pagkakataon na magmensahe pa, lalo na po sa ating mga kababayan dito po sa Dagupan.
So mag-ingat po tayong lahat. Alam ko araw pa dyan, pero alam niyo naman pagdating ng bagyo ay iiba na po yan. So bago pa mangyari yan, prepared na po sana tayo. And nag-usap kami ni Vice dahil sa gagamitin natin ang mga classrooms. Ano? Kausap ko ng DepEd na hopefully Friday afternoon up, sana po ay buksan nila ang kanilang classroom anytime na may problema na kailangan mag-evacuate ang ating mga barangay captains, ay meron po silang pagdadalhan na ma-evacuate natin. Buhay po ang nakataya po dito, kaya hindi po ito basta-basta. So pag yan ay nangyari po, ang plano natin, hopefully by Monday, ay baka mag-declare na ho tayo earlier yung walang pasok po sa Monday, kung magagamit po yung mga classrooms ng different schools ng Dagupan. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. Thank you po.
Okay, maraming salamat sa ating butihing mayor na live po na nandyan po sa Andong, South Korea. Pero hindi po talaga nagkulang na magbigay po ng impormasyon at syempre para po magbigay po ng mensahe sa ating mga taga Dagupan or mga Dagupeño. Maraming salamat po uli, Mayor.